Ngayong araw guys, nakita nga pala kami ng napakagandang spot na pwede nating pagliguan at pagfood tripan. Kaya kaagad na rin guys kami dito nag-ihaw ng isda at nagluto ng mga pufood tripin natin. At syempre guys, maliligo na rin tayo dito. So what's up mga kanapadaan lang. So ngayong araw guys, may panibagong adventure na naman nga tayo. Kaso nga lang guys, hindi tayo nakasakay sa bangka nating si Mimo ngayong araw. Ngayong araw nga pala guys, may pupuntahan tayo na napakagandang spot na tinuro lang ng tropa natin. Kaya nga guys, eto, dali-dali kami naggayak dito ni Dugong para puntahan kung maganda ba talaga yung tinutukoy niya. Medyo malayo nga pala guys yung pupuntahan natin, kaya eto mukhang mapapalaban tayo sa adventure natin ngayong araw. At pagkarating nga guys namin dito sa spot na sinasabi, grabe, napakalalaking bato guys yung bumungad sa amin. Mukhang totoo nga guys yung balita na napakaganda dito. At bukod dun guys, siguradong solo lang namin to ni Dugong. Medyo malayo kasi guys talaga tong pinuntahan namin, kaya paniguradong dalawa lang kami dito. Ay mali pala guys, tatlo pala kami dito kasama yung nagkakamera sa atin. Kung mapapansin nyo guys, talaga naman nakaka-relax tong lugar na to. Talagang napakapayapa, siguradong napakasarap tumambay at maligo at pumudtrip dito guys ngayong araw. Let's go! Dito na nga lang pala guys namin napiling pumesto ni Dugong. Kung mapapansin nyo, medyo maliit nga lang guys yung tubig niyan, pero napakalalim at napakalinaw din. At bukod dun guys, napakalamig, sobrang sarap talagang maligo dito. Kaya nga guys, dito sa part na to ay agad na rin kami naghanap ng mga pwedeng paglagyan ng mga gamit namin. Pag talaga guys nandito tayo sa mga lugar na ganito, talaga naman nakaka-relax at nakakaalis na ng problema. Tapos ganito guys yung view na makikita mo, sobrang tahimik talaga. Habang nagpapasiga nga guys Dugong dito ng apoy, ay ako naman guys ay nakaakyat dun sa malaking bato. Ang gagawin nga pala guys natin ngayong araw na luto ay mag-iihaw lang guys tayo nitong mga dala nating isda. Maya-maya nga lang guys, ay bumaba na rin ako dito sa malaking bato para tulungan si Dugong para makapagluto na kaagad kami. Ito nga pala guys yung isdang mulaga na sinasabi ko sa inyo. Ito nga pala guys ay nahuli pa nung tatay ko tapos binigay niya sa amin dalawa ni Dugong. Mulaga nga pala guys ang tawag sa ganitong isda dito sa lugar namin kasi guys kung mapapansin nyo, yung malaki talaga yung mata ng isdang to. Sa inyo ba guys na lugar, anong tawag sa ganitong klaseng isda? Paki-comment naman dyan sa baba para malaman ko rin. Ang luto nga pala guys sa isda na to ay napakasarap nitong ihawin kasi guys makapal yung balat niya, ay paniguradong hindi masusunog yung laman niyan sa loob. At sa mga nagtatanong nga po pala dyan sa amin kung mahirap daw talaga ang buhay vlogging, uulitin ko na naman po, talagang hindi po siya mahirap, sobrang hirap po talaga niya. Pero okay lang yung guys, sipag at tiyaga lang naman guys talaga ang kailangan at syempre pananalig at pagdarasal kay Lord. Lagi nyo guys tatandaan na wala tayong pinagkaiba, wala kaming pinagkaiba sa inyo ni Dugong. Kung nakaya guys namin gawin to, panigurado kayang-kaya mo rin yan. At kung dumating man guys sa point na meron mga tao na mamaliit at tinatawanan yung mga ginagawa nyo ngayon, eh hayaan nyo, pagdating ng panahon sila naman guys ang hanga sa inyo. Huwag kayong gumanti sa kanila guys, hayaan nyo yung pagiging success nyo sa buhay ang gumanti para sa kanila. Makita lang nila guys na successful kayo sa buhay, sobrang sakit para sa kanila nun. Pero ipanalangin pa rin guys natin yung mga ganong klase ng tao kasi guys lahat naman ng tao ay pwedeng magbago ng ugali. At balik nga pala guys tayo dito sa vlog namin at may nakita pa nga pala guys kami ditong hinog na saging. Kaya eto, kinuha na rin muna namin tapos niluto namin dito. Pero joke lang yung guys, baka pagalitan tayo na may-ari. Binili nga pala guys namin sa palengke yan at balak talaga namin dito magprito ng saging sa ilog na to.
Napakasarap rin talaga guys pumapak ng mga ganitong klase ng pagkain. Talagang pag pinrito mo guys yung ganitong simpleng saging eh sobrang sarap talaga. Tapos may kasama pa siya guys na kape. Makalipas nga lang guys ang ilang minuto namin paghahanda dito sa aming mga kakainin eh grabe, natapos na rin namin sa wakas. At eto nga guys, so medyo marami tayong pupudripin ngayong araw dito. At syempre guys, bago kumain, wag na wag natin kakalimutang magdasal at magpasalamat kay Lord palagi sa lahat ng blessing. So yun guys, what's up? Samahan niyo muna kami mag-relax at pumudrip dito sa napili naming spot na napakaganda. At mamaya maliligo tayo dito sa may likod ko. Let's go!
Let's go!
Ito guys, isdang inihaw natin, oh. Tingnan nyo yung laman, oh. Puting-puti guys yung laman niya, no? Sausaw natin sa sausawan. Sabay kain.
Ay!
Sarap!
Ayan!
Quality! Okay.
Oh.
Ah, may pinirito guys tayong saging, oh. Ha? Meron din tayo guys ditong siomai. Tara, kain tayo.
Ay!
Kaya ano pa guys iniintay nyo, sabayan nyo na ulit kaming pumudrip ni Dugong dito sa napakagandang place na to. Tara, kain tayo guys, let's go. Dito nga sa part na to guys, hindi na naman ako pinapansin ni Dugong, talagang kain lang siya ng kain. Pero okay lang yun guys, kaya hanggang dito na lang muna tong video natin. Kita-kits na lang ulit. Ay, joke lang pala guys, meron pa pala. Kailangan pala guys pala nating maligo. Pagkatapos nga guys namin kumain, syempre napakalamig ng tubig dito. Hindi na rin namin pinalampas yung pagkakataon na maligo. Kaya hanggang dito na lang muna guys, maliligo muna kami. Kita-kits na lang ulit bukas.
Salamat sa panonood guys. Ha ha. <laughs>